Pag-usapan natin ngayon ang tila baga pagbaliktad ng gobyerno tungkol sa kanilang kooperasyon sa International Criminal Court. Okay, dito sa post ng News 5, kooperasyon sa ICC. Okay. Sabi dito, nagpahayag ang Pilipinas ng posibilidad ng pakikipagtulungan sa International Criminal Court sa investigasyon nito sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Okay. So bago ko ituloy yung post, ano, ilang beses na pong nagsalita ang Pangulo tungkol nito na wala nang jurisdiction ang ICC sa Pilipinas dahil nag-withdraw na po ang ating bansa. Kahit nung, I think, senador pa lang siya, Senator Bongbong Marcos, may mga recorded statements niya, in-interview siya ni Maharlika noon na, no way, sabi niya, they are foreigners, wala silang karapatan na manghimasok sa atin. Ganon yung statement ng Senador Bongbong Marcos noon. <laughs> Ang recorded interview ni Maharlika, hawak ni Maharlika, napanood ko eh. And then, nung bago mag-eleksyon, nung May 2022, tinatanong din yan, very clear yung stand ng candidate BBM na no way, walang pakialam ang ICC sa bansa. Then, nung nanalo na siya, at ito na nga, nung medyo hindi na magandang relasyon ng Marcos at Duterte political clan, very consistent ang Pangulong Marcos Jr. sa pagsasabi na they have no jurisdiction anymore ang ICC. Hindi na pwede. Hindi sila, no. So bakit ngayon na ito, nakahanda na ang gobyerno ng Pilipinas sa pakikipagtulungan sa ICC? Okay. Ito, ituloy natin. Iginiit ni Department of Justice Secretary Boying Remulla na hindi bawal sa batas ang pag-iimbestiga ng ICC sa Pilipinas. Wow. Inamin din niya na may mga pagkukulang ang bansa sa sarili nating investigasyon sa polisiya ni Duterte na sinasabing ng buhay na nasa 30,000 na katao, kabilang na ang mga inosenteng bata. Ito yung exact word ng DOJ Secretary. We have to admit the shortcomings that are there. We always want to do justice to everyone. Dagdag ni Remulla sa ulat ng International News Agency na Reuters ngayong Huwebes. Okay. So, Granting na may mga nagawang pagmamalabis panahon ni PRRD. Eh di ba ongoing pa yung Quadcom na yan ang ilang hearing na, naka 14 hearing na ata o 15. Yun ang sentro ng Quadcom. At nagbigay na ng initial report ang Quadcom at nagrekomenda na na kasuhan na si Pangulong Duterte at iba pa sa kanyang paglabag sa batas sa kanyang war on. So, <laughs> the ball is now on the hands of the DOJ. Nandyan na yung recommendation. Nandyan na yung supposed mga findings ng Quadcom. So, ano na ngayon? Mayroon na bang kasong naisampa? Sana, sampahan na ng DOJ ng kaso si PRRD. At kung talagang mayroong paglabag sa karapatang pantao, yung alleged extrajudicial killings na sinasabi, let it be tried dito sa Korte ng Pilipinas. Bakit ba kailangan ng ICC? Ito ba ipag-aamin na hindi na gumagana ang justice sa Pilipinas? Ang ICC, di ba, complementary. Papasok lang ang ICC sa mga bansa na hindi na gumagana ang hustisya. So ano, sa tingin ng DOJ, hindi na gumagana ang hustisya sa bansa kaya makipagtulungan sa ICC? I don't know. Okay, so tingnan natin ang mga people who reacted. 6,100 people who reacted. Anong reaksyon nila? 5,100 tumatawa. Ibig sabihin, hindi sila sang-ayon dito sa pahayag ng Justice Secretary. 765 lang ang nag-like. So, makita mo yung reaksyon ng taong bayan, yung consensus ng taong bayan. Na, no way, hindi na pwede. Kasi gumagana man ang ating justice system. Magbasa tayo sa mga comments. Wika Dodski Puentes, ito na, wala na palang kwenta ang korte ng Pilipinas kung ganon. Yun na nga yung sinasabi natin. May mga Alan Saitanko, walang due process, kill agad, di ba? Ito tayo sa iba. Jonathan Dandan Cantaño, utos ni Ngagba para ilis ang isyu sa korupsyon ng admin niya. Nicolas Magtuto, i-abolish na lang pala ang Department of Justice dito sa Pilipinas, kulang pala at walang kwenta. O, yun, sinasabi ko kanina. Marvin J. Abihero, imong anak boss, asa aha naman. <laughs> Jayla Ezekiel Inso, laban bawi na ba? Lakas tama mga to. Lokohin mo si Juan Tamad, <laughs> wag lang ang bansang Pilipinas. Gina Viray Maniago, diversion road na pod. <laughs> Diverting the issue. Rafi Flores, Duterte pa din ang may totoong malasakit sa bayan. Period. Okay? Kahit anong hugas nyo, lalabas ang katotohanan. Duterte ang pag-asa ng Pilipinas. Fe Alinghawa, gidivert na pod ang issue kay nabuking man ang fill in the blanks nga BICAM report. Anyway, so yun na nga, mga comments ng taong bayan negative dito sa pahayag ng DOJ na pwedeng makipagtulungan ng gobyerno sa ICC pag-investigate sa Again, mga kaibigan, gusto ko kayong pasalamatan sa inyong panonood. Nakakatulong po tayo sa ating income sa YouTube channel nito dahil sa inyong panonood, nakakatulong tayo sa Talaandig Tribe sa Bukidnon. Namimigay tayo ng yero at pako sa kanila para ma-repair nila ang kanilang sira-sirang bahay or makapagpatayo ng bagong bahay.